Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain, tayo po ngayon ay nasa ikawalong pagbabahagi na ng ating aklat na Sino ang Anti-Kristo na isinalin ni Ahmad Jibril Salas. At ang ating tatalakayin sa pagkakataon na ito ay ang ikawalong katibayan. Ang mensahe ni Jesus ay para lamang sa mga Israelita. Bawat propeta ay isinugo sa kani-kanilang pamayanan lamang. Ang tanging naiiba ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat siya ang huling propeta. Sa makatuwid, siya ay isinugo para sa sangkatauhan. Si Jesus ay isinugo para lamang sa mga mamamayan ng Israel. Kaya sino mang tagasunod ni Jesus na hindi naman lahing Israelita o Hudyo ay lumihis sa tunay na mensahe ni Jesus. Tunghayan natin ang ibang talata ng Biblia upang ganap nating mapatunayan ang katotohanan ng paksang ito. Hindi ako isinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bayan ng Israel. Mateo fifteen twenty-four. Ang talatang ito ay nilinaw na nagbibigay patunay tungkol sa paksang ito. Ang mensahe ni Jesus ay tanging para lamang sa mga Israelita. Karagdagan pa nito, sinabi pa ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Huwag kayong humayo sa landas ng mga Hentil at sa mga bayan ng mga Samaritano, ngunit kayo'y humayo sa mga naligaw na tupa ng Israel." Mateo ten, five at six. Kung sa bibig mismo ni Jesus ay lumabas ang kautosang ito, sino sa atin ang mga maaari sumalungat sa kautosang ito? Kung ang mga pagano, Hentil at Samaritano ay hindi sakop ng mensahe ni Jesus, bagaman sila ay karatig bayan lamang ng kinaroroonan ni Jesus, tayo pa kaya mga Pilipino na ang agwat ng panahon at lugar ay labis ang kalayuan. Dapat nating isipin kung bakit labindalawang disipulo ang pinili ni Jesus sa kanyang pangangaral dahil nakalaan ang mga ito sa labindalawang tribo ng Israelita, anak ni Israel. Tuwing mangangaral si Jesus, ang kanyang tinutukoy ay ang mga Israelita. Ang una sa lahat ng kautusan ay pakinggan mo, O Israel, ang ating Panginoong Diyos ay isang Panginoon. Marcos dose twenty-nine. Kung tunay nga na si Jesus ay para sa sangkatauhan, magkagayon, dapat sana ang kanyang panawagan ay para sa lahat ng tao o sa sangkatauhan. O kaya naman ay ganito ang panawagan: O mga tao, upang sa gayon ay magkaroon ng patunay na siya nga ay para sa lahat.
Sa banal na Quran, matutunghayan din na ang mensahe ni Jesus ay para lamang sa mga mamamayan ng Israel. Sinabi ni Jesus, "O angkan ng Israel, sambahin ang Allah na aking Panginoon at iyong Panginoon. Ang sino mang magtambal sa Allah ay tunay na ipagbabawal ng Allah sa kanya ang paraiso at ang apoy ang kanyang tirahan." Sura Al-Maida chapter five verse seventy-two. Ang Biblia at maging ang banal na Quran ay tuwirang nagpatunay na ang mensahe ni Jesus ay para lamang sa mga ligaw na tupa ng Israel. Ang mga mensahe ni Jesus ay isang katuparan ng batas ni Moises sapagkat si Moises ay para lamang sa mga Israelita katulad ni Jesus. Sinabi pa niya Jesus, "Ako ay naparito hindi upang sirain ang batas kundi para tuparin." Mateo five disisiete. Ang batas na tinutukoy ni Jesus ay walang iba kundi ang batas ni Moises sapagkat wala namang kinikilalang batas ang mga Hudyo Israelita maliban sa batas na iniwan ni Moises. Ito ang batas na tinupad ni Jesus at hindi niya sinira o sinalungat. Walang dala-dalang bagong batas si Jesus na salungat sa mga aral ng lahat ng propeta, kaya naman ang mga pangunahing paniniwala ng mga naunang mamamayan ay katulad din ng kanyang mga aral. Halimbawa, ang pagsamba sa nag-iisang Diyos, ang pagdarasal, ang pag-aayuno, ang kawanggawa, ang pakikipag-ugnayan sa kapwa, ang paghahanap buhay at iba pang aspeto ng tamang pamumuhay. Kaya sino mang tao ang nagsasabi na ang mensahe ni Jesus ay para sa sangkatauhan, ito ay isang pagkakamali. Natunghayan natin mula sa pahina ng Biblia na, na isinugo si Jesus para sa mga Israelita. Ito ay sinabi ni Jesus at maging ang kanyang mga disipulo. Maliwanag ang pahayag ng Biblia tungkol dito at inayunan naman ng banal na Quran ang paksang ito. Kaya hindi lamang mga Muslim ang naniniwala at naninindigan tungkol dito, bagkus higit sa lahat mismong ang aral ng Biblia ang ganap na tumutukoy sa paksang ito ng walang pasubali. Kung ikaw ay simpleng Kristiyano, maaari mong itanong sa iyong sarili, ako ba ay mula sa lahi ng Israelita? Ako ba ay kabilang sa mga naligaw na tupa mula sa angkan ng Israel? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.